Okay mga ka-team, Team Danho.zee Auto Repair Shop, meron na naman tayong ginagawa ditong Nissan Almera. Ayan po, kung mapapansin nyo, meron akong parts out na ECU dyan. Yan, tinuturo ko yan. And then, ito naman yung sa kabila. Ayan, pinaparts outan ko po yan. Depende po sa issue ng sasakyan. Ang issue po kasi ng sasakyan, pag umiinit, doon po siya pumapalya. Tapos namamatayan. Kailangan magpapahinga muna ho, mga ka-team, para makaarangkada na naman po. Ayan, kung mapapansin nyo, ituturo ko yung IC dyan. Ayan, tinuro ko na yung IC dyan. Ayan, yung pinagbaklasan natin, tapos nilipat natin sa kabila. Kasi kahit anong palitan ho dyan, nagpalit na ng ignition coil, spark plug, ganun pa rin, sa fuel, lahat po, ganun nang ganun pa rin ang problema. Ayan po, nangyari po rin kasi yan sa aking Nissan Almera. Nagkaroon ng problema, kaya ginawa ko po is nirepair ko po ang aking ECU. Ayan po, tinuturo ko yan, oh. Ayan, kinuha ko yung IC na yan. Tapos, syempre, nalipat natin dun sa kabila. Pero tested ko na rin po yan dahil sa aking Nissan Almera. Pero hindi naman po lahat sinasabi ko na nandyan po ang problema nyo. Depende pa rin po sa mekaniko nag-check kung saan po talaga yung issue. Ngayon, shinare ko lang naman tong aking issue na to para malaman nyo, baka sakali lang. Pero syempre, mas maganda pa rin yung magpapadiagnose po kayo ng maayos para malaman kung ano yung issue ng sasakyan nyo. Yan, kahit yung mga lumalabas na immobilizer, dyan rin po yan sa loob ng ECU, yung injector, dyan rin po yan. Yan, syempre, kinuha na natin ng data stream yan. Then, chinek natin, pagka umiinit ang makina, doon nagkakaroon ng problema na bumabagsak yung reading niya. Yan, kung mapapansin nyo, ito yung IPDM natin, doon nakalagay ang fuse box. Ngayon, yung throttle body, nandyan rin naman po yan, tinuturo ko rin yung ano dyan, yung sa spark plug saka sa ignition coil. Yan, tapos tinuro ko rin yung pedal sensor na yan mga ka-team. Yan. Kasi may time na okay, may time na palyado na naman, tapos mamamatay ang makina. Kaya ho, sinare ko lang rin sa inyo to mga ka-team ha. Kaya mas mainam pa rin na magpa-diagnose muna kayo bago nyo galawin ang inyong ECU. Ito lang naman po is yung video na to is para makapagbigay DIY tips rin sa inyo, hindi makapagbigay kaalaman. Pero hindi ko po lahat sinasabi na nandyan po ang problema. Kailangan nyo rin po mag-check, kailangan nyo ng electrical, kailangan nyo marunong magbasa ng data stream, syempre mag-check ng wiring para sigurado ang magiging issue nyo at magagastos nyo. Okay mga ka-team, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa Team Danho.zee Auto Repair Shop. Ayan, napakahirap na troubleshooting po yan. Buti na lang ho is nararanasan po yan ng aking Nissan Almera. Okay mga team, Team Danho.zee Auto Repair Shop, handang magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye.